Magandang buhay, mga kaagham! Sigurado akong kaabang-abang ang kwentong tampok natin ngayon. Kapag nababanggit ang D O S T, ano nga ba ang iyong naiisip? Bukod sa science and technology, marami sa atin marahil scholarship ang maaalala. Sa panahon ngayon, kung saan mabilis ang pag-unlad sa larangan ng agham at teknolohiya, kinikilala ng ating bansa ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat at mahusay na science education. Bilang tugon, inilunsad ng D O S T sa pamamagitan ng D O S T Science Education Institute or D O S T S E I ang scholarship program nito upang tulungan ang mga karapat-dapat na mag-aaral na may malaking potensyal. Gayun din, layunin ng programang ito na ipromote ang siyensya, teknolohiya at inobasyon upang makapag-produce ng mas marami pang science professionals ang ating bansa. Ang katanyagan ng programang ito ay patunay sa pagbibigay ng pag-asa at oportunidad ng D O S T, lalo na sa mga kabataang Pilipino na may pangarap na maging bahagi ng mundo ng siyensya. Halina't samahan niyo kaming kilalanin pa ang programang ito. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julius Caesar B. Sicat, ako po ang inyong lingkod, Lade Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season two. Itinatag ang D O S T Scholarship Program dahil sa isang malinaw na layunin. Suportahan ang kabataang Pilipino na may potensyal sa science, technology, engineering, and mathematics o STEM. Ngunit maaaring kapos sa kakayahang pinansyal o kahit sino mang nais mag-aral ng STEM course sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong upang sila ay makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Layunin ng programang ito na mag-produce ng future scientists, engineers, researchers, and innovators na makakatulong sa pag-unlad ng ating bansa. Ang scholarship na ito ay ipinatutupad ng D O S T Science Education Institute or D O S T S E I na nagsisilbing matibay na haligi ng ating pambansang adhikain na mapaunlad ang ating bansa. Tara na't sama-sama nating kilalanin pang lalo ang D O S T Science Scholarship Program.
Ako po si Missus Belen uh, Quiambao Garcia from the Department of Science and Technology, Region three. Ako po ay kasalukuyang Assistant Regional Director ng Finance and Administrative Services and at the same time, ako po yung uh, D O S T three Regional Scholarship Coordinator. Ang D O S T uh, Science Education Institute ay uh, nagbibigay ng scholarship para sa mga deserving uh, grade twelve uh, students. Ito po yung tinatawag na Undergraduate Scholarship Program. Under the uh, R A seventy-six eighty-seven po ay binibigay sa mga grade twelve uh, students na papasa sa competitive examination ng D O S T S E I, at ito pong mga batang ito ay mga uh, deserving, mga talented students, especially in the field of science and mathematics, and at the same time, uh, kabilang po sila sa pamilya that are financially challenged or nasa poverty threshold. Yung pong isa naman, ito yung Merit uh, Scholarship Program. Binibigay din po ito sa mga grade twelve students na papasa sa competitive examination. Pero ito pong mga batang ito ay kabilang sa pamilya na lampas sa poverty threshold. Ibig sabihin, uh, medyo may kaya po yung pamilya ng mga batang ito. Ang pangalawa po, yung tinatawag na Junior Level uh, Science Scholarship Program. Ito po naman ay uh, binibigay sa mga second year uh, students na kasalukuyang naka-enroll sa mga S N T courses ng uh, D O S T, uh, S E I. And then, um, pag pumapas, pumasa po sila sa J L S S exam, pagdating po nila ng third year college ay uh, scholar na po sila ng D O S T. Dapat natural born citizen ka, Filipino citizen. Dapat meron kang uh, residency at least uh, four years. Tapos, uh, willing kang magpa-enroll or mag-enroll sa mga S N T courses ng uh, D O S T S E I. Kung nandun ka sa stand na STEM, or kung hindi man, dapat kabilang ka sa top five percent of the graduating class, uh, physically and mentally fit, and uh, wala kang balak na mag-migrate sa ibang bansa or tumira sa ibang bansa. And then after, kung makakapag-enroll ka, papasa ka sa exam, kailangan willing kang mag-render ng service obligation o magtrabaho di-, dito sa Pilipinas after, uh, graduation, uh, in the duration of your scholarship. Ibig sabihin, kung four-year ang course mo, dapat magtrabaho ka sa Pilipinas, either sa private or government, ng four years, five years, et cetera. Naku, napakaraming privileges, no? Napakaswerte ng ating mga papasa sa D O S T uh, competitive examination. Unang-una, meron kang uh, privilege na makatanggap ng uh, Uh, tuition fee na maximum of forty thousand per academic year. Meron kang, um, ten thousand na thesis allowance, uh, ten thousand na tinatawag na nung unang panahon book allowance, pero ito ngayon ang tawag ay interconnectivity or internet allowance na ten thousand. At ang mahalaga ay, uh, ang napakalaki, yung monthly stipend na eight thousand per month. Meron ka rin transportation allowance sa one thousand, one round fare. Tapos yung book allowance na one thousand. At ang mahalaga, kung ma-maintain mo yung scholarship, ah, marami kang privileges, um, ma-, mabibilang siya, no? Ah, madadagdagan sa credibility ng isang graduate. Lalo na kung mag-a-apply ng trabaho or, um, ah, magpupursue ng business within the Philippines. Simple lang yung mga requirements pero dapat kompleto, at ang ngayon ay, ah, hindi na uso yung parang hard copies na personal na sinasubmit, although pwede naman. Ito ina-upload sa ating, ah, mga D O S T S E I, ah, portal. Take for example, yung Certificate of Good Moral Character, yung certification na ikaw ay under sa STEM na strand, or kung hindi man, ah, ikaw ay kabilang sa top five percent of the graduating class. Ah, yun naman ay makikita, no, every now and then sa D O S T website, especially sa, ah, Science Education Institute na website. Pwedeng tignan, ah, online ng ating mga interesadong applicants for this scholarship. Yung mga hindi natural, ah, born na Filipino citizen, tapos yung, ah, hindi, ah, papasa, no, doon sa, ah, scholarship exam, of course, and then yung hindi sila physically and mentally fit kasi baka maapekto yung, ah, scholarship nila, ah, during their scholarship journey. At syempre, baka meron silang mga, ah, scholarship na nauna na ibinigay ng DepEd, ng CHED, et cetera. Baka kasi magka-conflict sa pagre-render ng service obligation. And of course, ah, kung meron silang balak na mag-migrate sa ibang bansa or tumira o magtrabaho doon, hindi sila magko-qualify dito sa ating D O S T scholarship exam, um, scholarship. And of course, kung wala silang balak na magpa-enroll, no, sa science, ah, sa mga S N T courses ng D O S T S E I. Actually, hindi dinidisclose ng, ah, D O S T Science Education Institute yung passing rate, pero more or less, meron tayong pumapasa na more or less ten thousand na qualified scholars ng D O S T S E I. Marami tayong paraan, no, kung paano makipag-ugnayan o mag-inquire yung ating mga estudyante kung gusto nilang mag-take ng D O S T S E I scholarship.
Meron po tayong uh, pitong probinsya, no? Aurora to Zambales. For every province, meron tayong Provincial Science and Technology Office na pwede po nilang puntahan yung pong pinakamalapit sa kanila. Meron din po tayong uh, regional office located at the Diosdado Macapagal Government Center, Maimpis City of San Fernando, Pampanga. And meron tayong iba-ibang mga social media platforms like yung sa Facebook, meron din po tayong email address at uh, contact numbers. Actually, um, napakagandang opportunity itong D O S T scholarship aside from mai-ease yung financial burden ng mga parents sa pagpapaaral sa kanilang mga anak dahil da, uh, maraming privileges kagaya ng nabanggit kanina. And then, uh, once na maintain mo ang iyong scholarship ay meron ka ng edge over the other graduates kasi ma-add sa credibility ng ating mga uh, graduate na scholars and uh, uh, dapat very proud, no? Kasi magagamit nila ito either sa pag-apply ng trabaho or kung meron silang business interest sa pag-establish ng kanilang mga negosyo. So I encourage all uh, grade twelve uh, students na uh, mayroong interest sa science and technology courses na mag-apply sa aming D O S T S E I uh, scholarship, or kung hindi man kayo nakapag-apply during your grade twelve students, pagdating nyo ng second year, yung J L S S scholarship exam, uh, nakasalukuyan kayong naka-enroll sa mga S and T courses ng D O S T S E I, pwede kayo ulit mag-apply ng scholarship, and then pag pumasa kayo, scholar na kayo pagdating ng third year college.
Ikaw ba ay isang grade twelve student na naghahangad kumuha ng Applied Science o Math course sa kolehiyo? O kaya naman ay incoming third year student na kasalukuyan ay naka-enroll sa priority courses ng D O S T at nag-aaral sa accredited state universities and colleges? Kung nais mong maging scholar para sa bayan, may magagawa ang D O S T dyan. Bisitahin ang Science Scholarships website para sa karagdagang impormasyon. Sa pagdaan ng mga taon, libu-libong mag-aaral ang mga pinagkalooban ng D O S T Science Scholarships. At ngayon, sila ay nagsisilbi bilang scientists, engineers, researchers at science leaders sa iba't ibang larangan. Sila ang buhay na patunay na ang edukasyon ay may kapangyarihang baguhin ang ating buhay. Hindi lamang ng individual, kundi ng buong komunidad at ng ating bansa. Ang D O S T Science Scholarships ay hindi lamang tulong pinansyal. Ito ay isang misyon at isang pangakong maglingkod at magtagumpay sa pamamagitan ng siyensya.
Kaya kung ikaw ay nagnanais na matuto, magsaliksik, mag-imbento at tumulong sa kapwa sa pamamagitan ng agham at teknolohiya, ang D O S T Scholarship ay para sa iyo. Tuloy-tuloy lang po ang pagtutok para sa iba pa nating episodes. Para manatiling updated, i-like, i-share at i-follow ang aming official Facebook page at YouTube channel, ang D O S T Central Luzon. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julio Cesar B. Sicat, ako pong muli si Lid Sicat at maraming salamat po sa pagsama sa akin sa pagtuklas ng siyensya sa probinsya. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season two.